Hi guys, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back to my channel. So sa video ito mga 59, ang pag-uusapan po natin is regarding sa mga violation na kadalasan na ginagawa ng ating mga 59, no? At the same time, babanggitin din natin kung ano yung magiging sanction or disciplinary action na ibibigay doon sa mga violation na babanggitin po natin. Okay? So para kahit papaano ay meron pa kayong idea, just in case na magawa ninyo yung violation na yon, para alam po ninyo kung ano magiging disciplinary action na ibibigay sa inyo ng inyong mga commanding officer. So syempre, mga 59, pagpatuloy natin ito pagkatapos lamang itong aking intro. So yun mga 59, siyempre kung bago ka lamang po na padpad sa aking munting channel, inanyayaan po kita na mag-subscribe. At syempre, pakihit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod po nating i-upload. Yan. So maraming maraming salamat po mga 59. So ngayon mga 59 ay meron tayong top 12 na mga violation na babanggitin dito, and then yung corresponding disciplinary action. Okay? So disclaimer lang po mga 59, ang babanggitin ko pong mga violation at the same time yung mga corresponding disciplinary action ay naayon po ito sa aking konting kaalaman, at the same time naayon po ito sa batas ng security guard or sa batas ng isang agency para ipatupad sa isang detachment para sa mga security personnel. Okay? So mga 59, meron akong top 12 na pinili na mga violation na kadalasan nangyayari or kadalasan nagagawa or nakocommit ng ating mga 59. Okay? So unahin po natin yung number 12 mga 59, no? So ito po yung immorality. Okay? So ano po ba yung immorality? So sa hindi pa po nakakaalam ng immorality, ito po yung kumbaga pakikiapid, immoralidad or pakikipagrelasyon ng gwardiya sa kapwa niya gwardiya, no? Or sabihin natin official, no? Din sa guard, sa ordinary guard, no? So nangyayari po ito, no? So ang sanction po nito or disciplinary action na gagawin po ng isang agency or isang detachment is automatic po ito ay termination, no? So pag napatunayan na talagang nakikiapid ka or meron kayong relasyon sa isang detachment, no? So automatic po ay termination. So tatanggalin po kayo. Pati sa agency, pwede po kayong tanggalin. Okay? So number 11 po is gambling while on duty. Okay? So ito po ay kadalasan nangyayari, lalong-lalo na po sa mga bakanting lote, no? So madalas po ginagawa ito ng mga 59 natin bilang libangan, pero ito po ay maling-mali mga 59, no? Yung pagsusugal habang naka-duty. So pag nahuli po tayo ng ating inspector or ng ating mga official, ay automatic po termination din po ang sanction po nito. Okay? So next po, number 10 is not wearing proper uniform. Okay? So ito rin po ay ginagawa ng iba nating 59, lalo na po kung ang mga pwesto ay hindi gaano toxic or hindi gaano busy, no? Or hindi gaano maselan. So nangyayari din po ito, ginagawa rin po ito ng ating mga ibang 59, no? So siyempre, bilang isang security guard, isang security personnel, so bawal po ito, no? Habang naka-duty ay dapat ay naka-proper uniform tayo, no? So kapag mahuli po tayo ng ating inspector or ng ating official, no? Ang magiging disciplinary action po sa atin ito, first offense po natin is yung warning or IR. So gawan kayo ng IR, then wawarningan kayo, no? Then kapag inulit nyo pa rin, pwede kayong suspendin ng 3 days. Okay? 3 days suspension po. So then pag naulit pa rin po, pwede ka pong tanggalin sa pwesto. Okay? At ililipat ka ng ibang pwesto. Okay? So yan po ang top number 10. Okay? So number 9 po, no? Drinking intoxicating liquor before or during tour of duty. So madalas po ay nangyayari din po ito. Ginagawa rin po ito ng ating mga 59, no? So aminin man natin sa hindi, real talk lang tayo. So nangyayari din po ito, no? Lalo na siyempre kung bawa merong handaan, no? So at napasubo tayo, no? So nakainom tayo, then may duty tayo. So nangyayari pa ito madalas, no? Ang magiging sanction po nito is termination din pag nahuli po tayo ng ating inspector o ng ating official. Siyempre, minsan hindi talaga natin maiwasan nangyari yan. So swerte lang natin kung hindi tayo matsimpuhan ng ating official. So yun nga, siyempre kung may alam natin na may duty tayo, so dapat medyo alalay lang tayo kapag mayroong mga ganun. Para kahit papano ay meron pa tayong lakas or hindi tayo gaano malasing, no? Bago tayo pumasok sa ating trabaho. Okay? So number 8 po na mga violation, using cellphone or reading newspaper while on duty, no? So ngayon kasi, no, hindi na gaano uso yung magazine or mga newspaper, hindi na po gaano uso. So dahil medyo high-tech na tayo, so cellphone na, no? So alam din po natin yan mga 59 na bawal po tayong mag-cellphone during duty, no? Pero siyempre meron ding mga pwesto na kumbaga hinahayaan lang sila mag-cellphone. Pero kung susundin po natin yung kumbaga yung rules and regulation natin bilang isang security personnel, talagang bawal po yan, no? Pag nahuli po tayo, ay wawarningan din tayo, first offense. Yan po yung magiging sanction niya. At siyempre, pag inulit po natin, nahuli ulit tayo, 3 days suspension. And then pag nahuli ulit tayo, 3 times, pwede po tayong tanggalin sa pwesto. Okay? So, next po, number 7 is yung gossip. So, ano po ba yung gossip? Ito po yung, kumbaga, nakipagchismisan ka na hindi naman regarding sa trabaho, no? So, pag mahuli rin tayo ng ating opisyal or ng ating inspector, pwede rin tayong mawarningan at masuspindi ng 3 days at mahuli ulit tayo, pwede rin po tayong tanggalin sa pwesto. So, ito pong number 7, yung gossip mga 59, ay nakalagay po ito sa ating 11 General Orders, diba? So, ito po ang tinatawag na to talk to no one except in the line of duty. Yan. Yan po ay number 7 sa ating 11 General Orders. Okay? So, number 6, mga 59, no? Madalas din po ito nangyayari na ginagawa rin ng ating mga 59 is yung tardiness. So, yan po yung number 6 natin, tardiness, no? So, yung hindi pa po familiar sa tardiness, yan po ang nalilate, no? So, tardiness po yon. So, ang magiging sanction din po niyan is warning, IR, no? Pag inulit mo pa is 3 days suspension. Then, pag inulit pa ulit, pwede ka pong tanggalin sa pwesto. Okay? So, number 5 po, mga 59, no? Na minsan din ay nangyayari din to or ginagawa rin ng ating mga 59 is yung abandonment of post. Okay? So, yung iniiwanan yung pwesto. So, madalas din po ito nangyayari mga 59 sa mga bakanting lote. Okay? So, minsan, yung naka-duty 59 uuwi, no? Iiwanan yung pwesto dahil sabihin wala nang mawala dahil bakanting lote lang naman, no? So, abandoning of post po yon. Okay? So, halimbawa din naman, no? Sa isang area, naka-duty ka, tapos umalis ka, then kung saan ka, bumili ka ng kung ano yung bibilhin mo. So, abandonment of post din po yon, no? So, matatawag po natin abandoning of post kapag halimbawa, nakapwesto ka, tapos siguro mga 50 meters, no? From your post, from your area, tapos iniwanan mo, ganun ka yung distansya. So, matatawag na po natin yung abandoning of post, no? Lalo na kung yung area mo, halimbawa, entrance exit ng empleyado. Tapos iiwanan mo, tapos labas-pasok yung mga tao. So, pag nahuli tayo ng ating mga opisyal, automatic, pwede po tayong kasuhan ng abandonment of post. So, ang sanction po dito mga 59 is 7 days suspension. So, medyo mabigat-bigat po ito, no, na kaso. So, kapag inulit mo pa ulit, iniwanan mo ulit yung pwesto mo at nahuli ka ng opisyal mo, automatic po yan is termination. So, pag sinabi po natin termination, matatanggal ka sa pwesto at matatanggal ka rin sa agency. Yan po ibig sabihin ng termination. Magkaiba po yan ng relief of post, then termination. Okay? So, number 4 po is, isa pa pong mabigat din na kaso is yung negligence in the performance of duty. Yan. So, negligence, no? So, Ano po ba ang tinatawag natin negligence, no? So halimbawa, mayroong mga SOP, no? Diyan sa iyong area, sa post mo, tapos hindi mo napatupad. So automatic po 'yon, pwede kang i-charge ng negligence. So halimbawa, mayroong mga items na pinayagan mong lumabas, tapos hindi mo sinunod yung SOP, hindi mo halimbawa hinanapan ng gate pass at pinayagan mong lumabas, so ibig sabihin, negligence din po 'yon. Okay? So ang parusa or disciplinary action na ibibigay po dyan, no, is 5 days suspension, at kapag naulit pa po is termination din po. Okay? So next po, number 3, no, isa rin mabigat na kaso ito mga 59, no, na nagagawa minsan ng mga 59 natin is yung insubordination. So ano po ba ang ibig sabihin ng insubordination? Okay? So halimbawa po, no, binilinan ka ng iyong official, no, at hindi mo sinunod, no? Kumbaga nakapagtalo ka sa iyong official, no? Hindi mo sinusunod yung mga bilin o sinasabi ng iyong official regarding sa mga SOP, so automatic po yan insubordination. So, halimbawa, no, merong inutos din sa iyo or pinagawa rin sa iyo or gustong ipatupad yung inyong official, no, na ayon diyan sa SOP, tapos hindi mo rin pinatupad, kumbaga hindi mo sinusunod, so pwede ka rin po ma-charge ng insubordination. Okay? So ang magiging sanction po nito or parusa mga 59 is 5 day suspension. Inulit mo pa ulit, no, na hindi ka sumusunod, is pwede ka pong ma-terminate. So termination na po, no? So tatanggalin ka sa pwesto at tatanggalin ka rin ng agency, no? Okay? So number 2 po, no, na violation, no, na kadalasan nangyayari din or ginagawa natin mga 59 is yung SOP or sleeping on post. So syempre, hindi rin natin maiwasan yan, no, bilang isang tao, kumbaga ay nakaprogram tayo na talaga matutulog sa gabi. Pero siyempre, bilang isang security personnel, alam mo naman na yan ang trabaho mo. So siyempre, kailangan iwasan mo, no, para kahit papano ay magiging safe yung sarili mo at the same time yung pwesto mo. Lalong-lalo na po doon yung mga area na open, no? Tapos naka-duty ka pang gabi, tapos maidlip ka, so delikado po yon mga 59, no? So kapag nahuli ka po ng inyong inspector or ng inyong opisyal na natutulog sa pwesto, so automatic po yan, 3 days suspension po yan, no? So pag naulit po, 7 days suspension. So pag inulit mo pa ulit, nahuli ka ulit, no? And the third time, so pwede ka pong ma-terminate or matanggal sa iyong pwesto at sa iyong agency. Okay? So yun mga 59, no? So number 1 po, no? Top 1 po natin, no? Is ito po yung AWOL or absent without official leave. Okay? So yun. So madalas po itong ginagawa din ng ating mga 59. Halimbawa, naka-schedule sila, no? Tapos hindi man lang nagsabi or hindi man lang nag-text or hindi man lang nagpaalam, tapos biglang hindi pumasok, no? So pwede po kayo ma-charge ng AWOL. So kadalasan po ginagawa ng ating mga 59 yan, no? Lalo na.
Kung medyo matigas na rin talaga ang ulo, no? So, alam niya naka-schedule siya, hindi niya papasukan. Tapos, hindi man lang siya magpapaalam. So, charge po yan ng AWOL. So, automatic po yun, no? Absent without official leave, no? So, ang magiging sanction naman yan, mga 59, is siyempre 3 days suspension. Pag inulit mo is 7 days suspension. At for the third time, pag inulit mo ulit is automatic termination na rin. Okay? So, tatanggalin ka na rin ng iyong agency. Okay? So, yun mga 59, sana po ay kahit papano ay nakatulong po sa inyo at naliwanagan po kayo regarding po sa mga violation. Saka siyempre, doon sa mga disciplinary action na kumbaga ibibigay sa inyo kapag nagawa nyo yan, yung mga nabanggit nating violation. Okay? So, hope mga 59 kahit papano ay nakatulong po sa inyo at syempre, no, bilang isang security personnel, kailangan alam din po natin yan para kahit papano ay iwasan na rin natin. Okay? So yun mga 59, syempre, maraming maraming salamat po sa pagsama sa aking mixing video. At syempre, sana po huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe. At of course, i-hit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod nating i-upload. At syempre, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, at of course, mag-comment po kayo kung ano pa pong mga violation ang alam po ninyo para kahit papaano po ay may dagdag po natin sa kaalaman ng ating mga 59. Okay? So yun mga 59, maraming maraming salamat po. God bless us all.